Pagka-open nga namin ng twelve, may mga estudyante na ngang mga pumasok dito sa store. Mga taga Pedro E.
Store.
Diaz High School nga sila. Ito nga yung pinakamatagal ng high school na paaralan nga dito sa may Muntinlupa. So yun nga, naalala ko nga nung high school days nga ako, dito sana ako pag-aaralin nga ng nanay ko.
Pa.
Kaya lang nung time nga na yon, napakauso pa ng mga fraternity. Kaya yun, napunta nga ako sa may Parañaque National High School. Hindi nga alam ng nanay ko na mas maraming ang fraternity doon. Kasi nga taga Muntinlupa nga kami, dapat talaga dito nga kami nag-aaral. Pero talaga dun kami napunta nga sa may Parañaque. So yun lang, naikwento ko lang naman. So yun nga guys, dito nga sa may Bayana, napakadami nga ng iba't ibang klase na nga ng school ngayon. Kaya yung mga pumapasok nga dito sa store, iba't iba nga yung mga uniform nga nila.
Kaya
So yun na nga, nakikilala na nga nila yung store nga namin.
sila.
Kaya kapag kauwian nga nila galing nga ng school, dito na nga sila dumidiretso. So yun nga, ginagawa na nga nilang tambayan nga to.
So.
Nakakatuwa nga na pagmasdan nga yung store na nakikita ko nga na puno siya and maraming gustong mag-dine in. Nitong hapon nga, puro estudyante nga yung mga customer namin.
In.
Kaya yung nachos ko at saka yung price yung pinakamabenta.
Kaya.
Sa mga kabataan kasi, yun naman talaga yung gustong-gusto nga nilang kainin or i-partner nga sa milk tea.
Ta.
Kaya nag-combine din talaga yung coffee base sa mga snack na itinitinda ko nga.
T.
Bandang alas kwatro nga, wala na nga yung mga estudyante. Doon pa nga lang nga nakakain nga si Erica at nagkaroon na rin ng pagkakataon yung mga staff nga niya na makapaglinis ng dining area.
Ya.
Ganito na rin nga yung pinaka-daily routine nga namin kapag kahapon nga dito. Si Gerald nga napasabak nga siya since nga nung Sunday.
To.
Hanggang ngayong week nga na to, kaya nagpaalam nga siya sa akin na magpapahinga muna siya.
Day.
Kaya si Jinea muna nga yung pinapunta ko nga dito. Ito namang si Jinea, nakaabang lang nga din to sa akin na tawagin ko nga para tumulong nga dito sa store.
To.
Nung kami nga nagtitinda sa may gilid nga ng kalsada ng San Pedro, ng Alabang, pati nga ng Sucat, sila-sila din nga yung mga kasama ko.
Store.
Itong weekdays nga na darating, tatlo na nga silang magpapalitan, si Gerald, si Jinea, pati na rin nga si Gerald.
Ko.
Si Geraldine nga medyo nagagamay na nga niya yung schedule niya sa school, pati na rin nga yung dalawang anak nga niya na si Tantan at saka si Talia.
Din.
May nababasa nga ako sa comment section, bakit nga daw hindi na nga tumutulong dito nga si Geraldine.
Lia.
So yun nga, si Geraldine kasi nag-aaral na nga siya and mostly kasi talaga ng schedule niya sa school, face to face.
Din.
Then yung dalawa nga niyang anak nag-aaral din, kaya nahihirapan talaga nga siya sa schedule niya.
Days.
Ayaw ko din naman kasi siyang i-push na tumulong nga lang sa akin kasi gusto talaga niyang mag-aral at gusto nga niyang magtapos.
Aya.
Yun nga, syempre kung ano nga yung gusto niya, talagang nakasuporta lang din ako sa kanya. Then si Carlos naman, hindi rin naman yun mag-i-stay dito kapag wala nga si Geraldine.
Nya.
Kaya sabi ko nga sa kanila, kunin nga muna nila yung schedule nila at kung meron ng pagkakataon na tumulong, ay tumulong sila sa akin.
Ken.
Yun nga, dahil nga nabago na nga yung schedule ni Geraldine at magkakaroon na nga sila ng online class.
Ken.
So yun nga, natuwa din ako kasi nga kapag online class nga dito nga daw muna siya.
Class.
Kaya magiging dalawa na nga sila dito sa kusina, din ako tututok muna ako dito sa may counter.
Siya.
Kasi gusto ko rin talagang makapagpahinga muna ng mga trabaho nga dito sa kusina.
Kasi
Silang tatlo nga pare-parehas nga sila ng school na pinag-aaralan. So yun nga yung dahilan bakit hindi nga nakakatulong sa akin si Geraldine. Hindi kasi katulad noon na yung pasok nga niya dalawang beses lang sa isang linggo, then may online class pa nga.
hindi.
Kaya mas lamang talaga yung pag stay nga niya sa bahay.
Ayun.
Ngayon kasi five days kasi talaga yung pasok niya sa school tapos face to face.
Ngay.
So yun nga yung dahilan bakit nga hindi nyo na nga makita dito nga si Geraldine pati nga si Carlos sa store.
Pa.
Itong gabi nga na to, parang nung nag-opening lang nga din kami nung Sunday, sunod-sunod yung mga customer na mga pumapasok, mga nagti-take out. Yung iba nga gustong mag-dine in, hindi na nga nila nagawa kasi nga wala rin namang bakante.
Yung
Si Ma'am Rachel Fajardo nga, yung teacher na customer ko na nanonood nga ng mga video ko palagi.
Te. Nag.
Nagpa-deliver nga siya ng midnight snack. Sabi ko nga sa kanya, minsan nga mag-dine in nga siya dito kasama nga ng mga anak nga niya. Then meron nga ditong nag-celebrate nga ng birthday.
Niya.
Buong pamilya nga niya, dinala nga niya dito para dito na nga sila mag-dinner. Yun nga dahil nga birthday at madami nga sila, nag-treat nga si Erica ng isang milk.
Ner.
Ako nag-treat din nga ako sa kanila ng isang order nga ng nachos.
T.
Kaya tuwang-tuwa din nga sila, biniro nga nila kami na dito na nga lang nga din daw sila magse-celebrate ng birthday sa susunod.
Kaya
Dahil nga meron ngang pub free.
Dahil So
So ito, bagong customer nga to ng biryani, beef biryani nga yung pinaka-favorite nga nila at gabi-gabi nga silang nandito.
to.
Pangatlong beses na nga silang nagpunta dito. Nung ikalawang punta nga nila dito, nag-sold out beef at chicken biryani ko kaya hindi nga sila nakakain nung time nga na yun.
Yung
Kaya napabalik nga sila nung time nga na to.
kaya
Nung nakita nga nila ako, tinanong agad nila ako kung available nga yung beef. Mga bandang alas diyes nga, naglista na nga ako ng mga kakailanganin ko na namang bilhin kasi nag-inventory nga ako dun sa may fridge ko kung ano pa yung meron o wala. Yung nachos ko nga at saka yung price ko, naubos nga siya ng maaga pa nga lang nga.
la
Ang dami pa sanang mga gustong bumili. Kaya lang hindi ko na nga sila nabigyan kasi walang wala na talaga.
kaya na
Napag-usapan nga namin ni Erica na kapag Friday at Saturday, mag-e-extend nga kami ng oras.
gas
Gagawin nga namin one A M to two A M nga kami magsasarado. Nataon nga na kung kailan nga kami mag-e-extend nga ng oras, dun pa naubos talaga yung mga food ko. Mga twelve thirty nga meron nga pumasok dito na magkakaibigan.
ko
Akala ko nga wala na nga akong mai-serve nga sa kanila. Buti na nga lang nga kamo at shawarma nga yung mga pinili nila kasi yun na lang din talaga yung available snack ko.
ko.
Alauna na nga natapos yung huli nga naming customer nung time nga na to. Bye-bye! Salamat! Balik kayo! Thank you! Salamat po! Pagkalabas nga nila, dun pa nga lang nga din kami nag-close kasi sobrang pagod na rin talaga, hindi na nga kaya ang alas dos. Ako naman, bago nga ako natulog, ginawa ko na nga muna yung nachos para nga meron na akong naka-reserve kinaumagahan.
Ako
Madami nga akong nagawa, naka fifty pieces din nga ako.
man
Ito nga saglit lang din tong maubos kasi nga napakalakas nga ng nachos.
ko ko
Madami din kasing nasasarapan at nadadamihan nga sa serve ko sa halagang eighty-nine pesos nga lang. Hanggang tatlong tao nga yung serve ko nga nito.
hang
Minsan nga kapag ka dalawang tao nga lang nga yung kumakain, nag-tinitake out nila kasi nga hindi nga nila nauubos. Lalo na nga kapag ka kumain na nga sila ng ibang pagkain.
ubos
May pagmamalaki ko nga tong nachos na to kasi premium nga yung lasa nga nito at marami ngang bumibili.
in.
Kaya nag-i-stock na din talaga ako ng madami. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!